Good morning! Ayan, so gagawa po tayo ng agahan. Magprito po ako ng saging kasi gusto kong kumain ng saging. At parisa natin ng ano, partneran natin ng kape. <laughs> Kape with ano, gatas. So naubusan ako ng ulam kaya saging na lang. Tama-tama, mayroon akong saging saba na hinog. So piprituhin ko. So, maganda na sana ang panahon mga bay. Pero hindi pa ako nakapaglaba. Parang nilalamig ako kasi palagi na lang umuulan. So, hahatiin natin para madali maluto. So, magprito tayo muna mga ka kalodi. Magprito ako ng saging. Ayan, prituhin ko. <laughs> Magprito tayo ng saging. So, pinirituhan ito ni Doydoy kagabi. Yung anak ko, pagdating niya, nagprito siya ng saging kasi mayroon nga kaming saging na saba. So, nag-deliver sila kahapon. So, mayroong hinog. Dinala nila yung dalawang sipi na saging. <laughs> Anong tawag niya sa Tagalog? <laughs> Sa Bisaya, sipi. <laughs> So, mayroon pang natira. So, ito yung mga hilaw pa. So, ayan. Yung iba na hinog, pinirito ko. So, hindi pa po ako nag-agahan. Eh, hindi ako, ano, parang wala akong ganang kumain ng kanin. So, naisipan kong gumawa na lang ng banana cue. <laughs> Magprito ng saging. Sayang naman. So, mabukas, ma-over, ano na yan, ma-over na sa hinog. Kaya, yun. Niluto ko na lang.
Ay, ang sarap sana kung nakalaba ako dahil uminit na. So, magtimpla muna tayo ng kunti lang. Kasi, kasi bawal yan sa atin kung marami. Saka gatas, lagyan natin ng gatas. So, ayan. So, mag-breakfast muna tayo mga kalods. <laughs> Haluin natin. So, yummy banana! Thank you for watching mga kalods. Kain muna ako ng agahan.